Patalasan ng mata, be. Ilang manok na nakikita mo tumutuka dyan sa palay. Talagang matalas ang mata mo? I-comment mo kung ilang manok yan. Grabe, ganito nga pala kalawak ang lupain nila. Ganito kalawak ang mga lupain dito sa Antique. Halos puro bundok ang makikita mo at yung pinakamatulis na yon, yun ang trademark ng Valderrama. At yung banda naman dito, ito naman yung trademark ng Lambak Kapatagan ng Valderrama. Pero Pandanan area yung mismo nakikita natin. So papunta tayo sa tinatawag nilang New Road. O, di ba? New Road. Sana all may new road. Grabe, ito lang naman yung matatanaw mo. As in, grabe talaga. First time ko to, charot lang. Legit, be. First time ko talagang pumunta dito sa New Road nila. Nakakatuwa lang. Yung gusto mo mag-relax na mga mata mo, yung puro green and blue yung makikita mo, yung mga malalamig sa mata, dito ka lang pumunta. Mo magmuni-muni, mag-isa, o swak na swak to para sa'yo. Istorbo sa'yo dahil nga wala naman talagang tao. Kung meron man, iilan lang, mga ibon, mga pusa, mga kalapate at mga manok na makikita mo sa paligid. Isang kabayo din pala kami nakita dito na hindi nakatali sa daanan, nakawala siguro. Yung mismong daanan niya, medyo struggle lang kasi beb, no joke, talagang totally paahon siya lahat. Kung paahon ka, paahon talaga yung portion niya. Sobrang delikado pag nagmumotor kayo. Kaya dapat talaga sobrang maingat ka dito pag nadaan ka. Pag nagmumotor, dahan-dahan lang beb, huwag gagawing racing camp. Finally, nandito na nga kami ngayon sa tuktok. As in, tuktok na tuktok talaga. Kita mo, tanaw na tanaw mo buong kapatagan ng Valderrama at kabundukan ng Valderrama, matatanaw mo talaga. Well, konting trivia lang. Ang Valderrama kasi is from the words balde. Alam mo ba yung kung ano yung balde? Eh, napapalibutan ng kabundukan. At yung nasa ilalim, syempre, kapatagan. Imagine mo na lang yung itsura ng balde. Ganun na ganun, beb. Yung pinakasentro ng Valderrama, nasa loob ng balde. O, syempre, hindi nagpaawat dyan ang Team Lara, picture to the max. Sulit nila yung new road nila at saka yung mga mata nila na busugin sa mga gandang tanawin sa paligid na talagang totaling nagi-green green. Best part, pumunta dito pag morning, alas singko pa lang, bumiyahe ka na para alas sais. Pag sikat ng araw, nandun ka na mismo. Tapos, pag sunset, ay nako, napakaganda din dito. Talagang kitang-kita mo yung paglubog ng araw. Hindi nga lang din namin nakita kasi nga hindi kami napunta ng hapon, umaga yan. Ay hindi, tanghali na pala yan kasi nga tinanghali kami ng gising dyan. Kaya kahit tirik ang araw, beb, sige, aura pa more, picture pa more. O, tignan nyo itong batang makulit na to. O, di ba? Hindi talaga nagpaawat. One, two, three, smile! Naisip pa ako sa area na to, aside sa mga magagandang tanawin sa paligid, napakaganda ng pinaka-part niya. Pag hapon, pwede kayo mag-picnic dito. Hindi nga lang din namin nagawa kasi nga may session kami tuwing hapon. So guys, recommendation lang naman yan sa mga taga dyan sa Valderrama if you want lang naman at gusto nyo. O, di ba? Tignan nyo, super enjoy tong batang to. Ay, nako naman, bata matanda, nag enjoy, beb. Pati yung kabayo dun sa likod nag enjoy din. O, di ba? O, paano ba yan? Pag kursunado niyo yung mga gantong klaseng mga pasyalan eh, alam mo nang gagawin mo, i-check out mo na. O, charot-charot lang. May kainan pala sa pagbaba ng New Road, may masarap na kainan dyan, Lomihan. Ay, nako, sarap, grabe, mura pa.